Kung si Rendon meron one hundred ang rice na motivational. Ito, motivational balot.
Oh, magkano?
one fifty to two hundred motivational balot.
Oh, grabe naman. Ano yan? Mahal-mahal naman yan.
Eh, ito. So, harap harap. Ito na nga, nandito na. Tapos na ako magbenta ng balot. Nabentahan ko na sila ng balot. Ayan, lahat yan, oh. Nakakain na ho ng balot yan. Ayan. Pinakamatakaw yun, yung matabang yun. Ay, turo mo, ayun, oh.
Sino?
Si Choco Wako. Ayun na. Yan, yan, si Choco Wako.
Kuya, kuya, magkano yung balot mo?
O, bakit? Ay, mamaya, doon natin na to sa baba. Itong balot. Ang bigat nga eh, marami masyado eh.
Hello?
May bili ka ba?
Oh, bibili ako. Tara, tara.
Puro ka ganyan eh, baka mahulog ka pa dyan, di ka tumitingin sa dinadaanan mo. Etong balot ko, pagka ito, bumili ka nito, ang palakas ng tuhod to. Kahit anong bundok, mapapanik mo dyan.
We?
Oo. O mamaya bumili ka nitong balot namin.
Sige nga, try mo nga. Try natin yan mamaya.
Oo ba? Mura lang isa nito.
Magkano?
Ay, napakamura. Afford na afford ang presyo.
Magkano nga?
Kung si Rendon meron one hundred ang rice na motivational. Ito, motivational balot.
Oh, magkano?
one fifty to two hundred motivational balot.
Oh, grabe naman. Ano yan? Mahal-mahal naman yan.
Eh, ito pag kinain mo, papayat ka kaagad.
Ay, pang mayaman.
Eh, yung kay Rendon, yung rice, papayat ka ba ron? Tataba ka ron, motivational rice yun eh.
Pang mayaman yan eh. one fifty.
Ito yung tinatawag na motivational egg.
Motivational eh, dami mong alam. Wala namang ganun.
Meron yan, sa akin mo lang makikita yung balot na ganyan.
Sus.
Alam mo, dumayo pa akong Batangas, magtitinda lang ako ng balot.
Nakaginto ka pa oh. Oh.
Ay, siyempre, magbabalot ako eh.
Magbabalit, nakaginto.
Ganun talaga.
Grabe naman yun.
Tsaka, dito ako magbebenta sa ganito, sa lugar na to. Ayan. Diyan ako magbebenta ng balot. Kaya yung mga gusto nitong balot na to, tara, punta kayo, nasa Nasugbu lang kami.
Eh, ba't one fifty ang mahal eh?
Kuya, may balot dito.
Magkano po balat?
two hundred isa. Yes? Ano? Kukuha ka na ba? Baka puro ka lang salita, hindi ka naman po kukuha.
O tara, baba tayo. Baba muna tayo.
Bababa tayo, eh, mahulog pa ako rito, di sayang lang yung ano ko. Di ba?
Kapatid, parang may dam doon, oh.
Oh, may dam daw doon, marami raw tao doon na bibili ng balot.
O tara, tara.
Doon tayo sa kabila.
Tara, tanungin muna natin. Tara, baba tayo dyan. Ayan oh. Tara, doon tayo. May dam daw doon. Tara, doon ako magbebenta ng balot.
O tara, magbenta ka ng balot doon. Tara.
Okay.
Motivation, motivational na balot yan ha.
Ella, hindi dyan!
Ito yung tinatawag na ng motivational na balot.
Hmm.
Dito makikita yung paghihirap, pagsisikap sa buhay mo.
Nakarating pa ng Batangas?
Siyempre, makapagbenta lang ng balot.
Angas.
Oh, napakaganda dito. Oh. Dito ako magbebenta ng balot. Oh, kamusta naman paliligo nyo rito?
What's up nga po guys? Ako nga po pala si L A Vlog! Lipat po kami dun sa dulo. Bye-bye na po guys!
Tara, doon tayo sa kabila. Swimming. Ay, may agos ng tubig dun eh.
So, warap warap! Ito na nga, nandito na. Tapos na ako magbenta ng balot. Nabentahan ko na sila ng balot. Ayan, lahat yan, oh. Nakakain na ho ng balot yan. Ayan. Pinakamatakaw yun, yung matabang yun. Oh. Ituro mo, ayun, oh.
Sino?
Si Choco Wako.
<laughs> Ayun no.
Ayan, yan, si Choco Wako. Pinakamatakaw kumain ng balot. So, ngayon, tara, pahinga naman tayo at maligo tayo. Kasama natin si L A Vlogs, papatangay tayo sa Agos.
Chill, chill lang.
Ayan, oh.
At nandito nga po pala kami sa Batangas, Nasugbu. At meron po daw maliit na waterfalls.
Oh, di ba?
Nandito po kami para...
So, ayun, napakasarap maligo rito. Libre, libre, walang bayad. Tara, pumunta kayo rito. Yung mga gustong pumunta rito, i-send ko sa link yung address para makapunta kayo rito. Yun lang, guys. Tara, ligo muna tayo. Mamaya tutuloy ko uli yung mga vlog, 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 vlog.
Oo nga po!
Tumatangoy kami. Balik ko na yun doon.